Undersecretary at Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Usec Castro, ma'am, magandang umaga po.
Good morning, Aljo.
Opo, kahapon, I'm sure narinig niyo po ito at napanood na ito pong ginawang pagdinig pero hindi po sumipot ang ilang mga opisyal ng pamahalaan. Kaya naman sinabi po ng butihing Senador Imee na sana'y matulungan sila para sa ganun ay maliwanagan sa usapin ng transparency and accountability. Dahil 2024 pa lamang daw May, sabi ni Senator Imee, may briefer na ang DOJ sa posibleng Duterte arrest. October 2024 naman, ma'am, nagtungo ng Pilipinas yung apat na tauhan ng ICC upang kumalap na impormasyon laban sa dating Pangulo. Opo. Ang nais lang po nila ay marinig sana ang panig ng Executive Department pero hindi po sila sumipot. Ngayon, meron po silang plano na mag-issue ng subpoena sa mga cabinet executives na nag-snub po ng Imee probe. Reaksyon po ninyo?
Alam mo kasi, Aljo, kung yung mga ganyang usapin ay makukonsider natin ng mga internal deliberations. Kasi although wala tayong inaamin ha, kung ano man yung sinasabi ni Senator Imee. At hindi naman ito lumalabas sa publiko kung totoo ha, kasi wala tayong alam dyan at hindi rin niya nakakarating sa amin yung mga sinasabi niyang ganyan. Ibig sabihin, baka internal deliberations yun at hindi pwedeng isa publiko. Kasi kung totoo, tama ba yung pagkakadinig ko? Na noong October, ano yung October na naganap? Sabi mo dyan, October 2020.
May 2024, may briefer na daw ang DOJ. So ang DOJ ay sa ilalim yan ng Executive Department. Sa posibleng Duterte arrest, October naman 2024, itumungo na sa Pilipinas yung apat na tauhan ng ICC. Ang pangalan nila si Maya Destura Bracken, dalawang ICC protection expert William Rosato, Amir Jan Casa at investigator ng ICC Glenn Roderick Thomas Cala. Parang nakikipag-ugnayan daw talaga ang gobyerno sa kanila.
Okay. Ito kasi sabi ko sa'yo, di ba, Aljo?
Opo, opo.
Kung hindi naman lumalabas sa publiko yan, yung sinasabi niyang ganyan. So, ibig sabihin, siguro, ay internal deliberations yan. Pero wala tayong pag-amin dyan, ha? Aljo, unang-una, wala pa ako dyan, noong mga panahon na yan. At hindi naman din yan napag-uusapan kung totoo yan. So, siguro kung meron siyang ibang mga witnesses, total, nakuha niya yung mga pangalan na yan, o dito na lang ang kumbidahin niya as resource person.
At kung mabe-vet yan at mabe-verify niya yan, eh di gamitin na lang niyang information para sa paggawa niya ng batas.
Opo, opo. Papa, pwede niyo pa maipaliwanag ano po itong kapangyarihan na meron ang presidente pagdating po sa executive privilege?
Yes, kasi ganito yun, Aljo, no?
Opo, opo.
May mga pagkakataon kasi na may mga communications na ihahatid o may mga communications na pinapahatid ang Pangulo sa kanya mga high-ranking officials o kaya miyembro ng ehekutibo. So may mga pagkakataon na ito ay hindi dapat na ma-reveal or maisa publiko. Halimbawa na lang, ito, this is just an example, Aljo. Halimbawa, merong lulusubin na miyembro o organisasyon ng terorista. Kailangan bang isa publiko yung mga ganun?
Mhm.
Diba?
Mhm.
E di, kung ano man yung gagawing action, e di, mauunahan na. Kumbaga sa chess to, alam na agad yung move mo.
Mhm.
Oo, di ba? Minsan common sense lang naman, may mga pagkakataon talaga. Kinatigan naman to ng Supreme Court na yung executive privilege talaga ay pwede ma-invoke ng presidente, lalo na kung ito yung mga patungkol sa national security, internal deliberations na kaugnay sa mga decision na policy making.
Mhm.
Di ba?
Mhm. Well, hindi natin maiwasan talaga na magtatanong din ng taong bayan tungkol dito dahil transparency nga and accountability. Isa na dito, yung ipinagtataka ni Senator Imee, paano doon nakakuha ang mga ICC prosecutor ng mga ebidensya gayong maski silang mga matataas na opisyal ng gobyerno hirap makakuha yung mga bank records, blotter report ng police, radio transmission sa Batasan Hills Police Station, medical records sa mga biktima ng pamamaril na dinala sa East Avenue Center.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Nakuha daw ng ICC team.
Tignan mo to ha, Aljo.
Opo, opo.
Ano, medical records ng biktima? O di yung mga biktima siguro nagbigay.
Oo.
Ah, di ba?
Okay.
Eh, sila yung mga biktima eh. O di may mga records sila at pwede na lang i-allow at mag-waive. Bakit sa amin, bakit sa gobyerno yan parang ipagbibintang na kami nagbigay ng hospital records or medical records? At kung ano man na nakuha ng mga miyembro ng ICC o mga tagapag-imbestiga, eh, dito sa ICC na itanong, sila naman ang gumawa eh.
Aha.
Hindi ba?
Okay. So, ano talaga ma'am, no? Igigi talaga invoke talaga ng Pangulong Marcos, executive privilege.
Yes, oo. May procedure kasi, Aljo, at operation na hindi naman pwedeng isa publiko yan.
Opo, opo.
Sana maintindihan ng taong bayan niya na hindi lahat na nangyayari at na pag-uusapan sa palasyo o ni Pangulo, eh kailangan i-reveal.
Opo.
Sabi ko nga, Supreme Court mismo na nagsabi na pwedeng i-invoke yan ng Pangulo.
Okay. What if mag-issue talaga na subpoena ang Senado dito po sa mga opisyales sa ilalim po ng Executive Department?
Nasa kanila po yan kung sila po ay mag-i-issue ng subpoena. Still, sabi nga po ni E.S. Bersamin, mananatili po na i-invoke pa rin ang privilege communication, ang executive privilege, kapag ka po ang punto na tatanungin ay sakop ng executive privilege.
Oh, okay. Sige po. All right. May iba po ako, ma'am. May statement yata dito si Executive Secretary Bersamin na dapat i-prosecute kaagad ito mga fake news peddler. Ang dami yung fake news ngayon, ma'am. Grabe. Paano po ninyo hinahandle dyan sa PCO?
Yun na nga, siguro Aljo, sa pamamagitan ng press briefing, marami na tayong hindi lamang ako, pati yung mga cabinet officials natin ay talagang lumalabas na rin para magsalita, mapakita sa taong bayan kung ano ba talagang katotohanan. At tingin ko naman dahil nilalabanan natin to, na o-open na rin siguro o namumulat na yung mga kababayan natin, sino ba itong mga fake news peddlers na to? Yun yung sa aking nararamdaman, ha, Aljo, ha? Kasi dahil lagi natin sasabi na yan ay fake news at itong mga taong ito ay fake news vloggers or peddlers. Tingin ko ramdam na ng tao at natututo na rin silang mag-analisa kung sino ba yung dapat paniwalaan. Ang gobyerno ba? O ang mga mainstream media na mayroong mga papel, dokumento na binibigay bago magbigay ng kanilang balita? O yung ibang mga media, mga social media content creators lang na puro bibig lang ang ginagamit at walang ibang ginagawa kundi manira.
Oho. Oho.
Diba? Dapat doon ma-analyze nila kung puro paninira lang ang
Opo. Attorney?
content creator na to.
Opo. Eh, hindi naman po nagkukulang ang PCO. Maya-maya po, meron po kayo mga briefing diyan po sa Malacanang through PTV and RTVM. Ano pa pong nakikita ninyong diskarte dito, ma'am, para at least man lang mapalapit sa masa ang Pangulong Bongbong Marcos? Opo.
Aljo, di ba, itong briefing namin, hindi lang kami sumasagot sa mga issues.
Okay.
Okay? Kasi sinasabi nila, bakit puro Duterte ang topic? Ah, hindi naman. Siguro, pag gano'n na Aljo, ibig sabihin, hindi nila pinanood ng buo yung press briefing. Kasi sa press briefing namin, may mga dalawa o tatlo kaming good news na inilalahad.
At kung meron mang issue about Duterte, ang mga kaalyado ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, wala tayong magagawa dyan kasi yan ang tinatanong. Hindi pwedeng iwasan ang mga issue na ganyan. So, malamang para iwasan ang issue ng mga dating Pangulong Duterte o ni VP Sara, sila ang huminto sa paninira sa gobyerno at hindi namin sasagutin kasi wala naman silang sinabi. So, wag sa amin i-blame ulit, sa amin pinupunto na bakit parang puro Duterte ang topic. Hindi. Ang media nagtatanong yan. At kasi sila yung una nag-issue. Sila yung may unang binato na issue. So, anong gagawin namin? Hindi kami sasagot. Of course, sasagutin.
Mhm.
Para malaman muli ng taong bayan, ano ba yung pinagsasabi ng mga kampo ni dating Pangulo Duterte. So, dapat balanse lang tayo, di ba?
Okay. Mhm.
Sumasagot tayo, yung mga cabinet members natin, mga secretaries natin, iniimbitahan na natin, katulad kahapon, nandiyan si DepEd Secretary Sonny Angara, nandiyan si DSWD ASEC Irene Dumlao, at nakasama rin natin si Assistant General Director Jonathan Malaya.
Aha. Okay.
So, sasagutin lahat yung mga issues niya. Kaya wag sabihin nila na bakit parang puro Duterte lang yung sinasagot natin. Yun kasi yung issue na binato ng media, na at the same time, sila yung unang nagbigay ng issue. So, kailangan lang sagutin, hindi ba?
Okay. Kamusta naman po ang relasyon ngayon ng Pangulong Bongbong at ni VP Sara dahil may balita na masaya ang Pangulong Bongbong Marcos na tulungan ang mga Duterte na mag-reconcile. Opo. Kasi matagal na itong issue na ito na hindi talaga nagkakasundo si VP Sara at ang dating Pangulong Rody. Eh because of this, parang sabi nga ng Pangulong Bongbong, eh, he would be, ano siya, masaya siya na makakatulong para sila mag-reconcile.
Glad I could help. Glad I could help.
Opo, opo.
Actually, sinagot lang naman din yan ni Pangulo.
Okay.
No, saan ba nagsimula?
Hmm.
Kung sarcastic man ang dating ni VP Sara o totoo yung kanyang pasasalamat. Eh sabi nga natin, ang gusto kasing palabasin sa salita ni VP Sara is dahil sa pagpapadala ng pamahalaan kay dating Pangulo Duterte sa The Hague o sa ICC, kaya sila nagkaroon ng time.
Mhm.
So, in a way, it's a sarcastic. Sarcasm yun. Diba? Dahil unang-una, hindi naman si Pangulong Marcos ang dahilan kung ba't sila nasa The Hague.
Opo.
Yun yung kaso na sinimulan din ng kanyang ama.
Aha.
But still, napaka-gentleman ng ating Pangulo. Kung ano man ang maitutulong niya in his own little way, o gagawin niya.
Diba?
Oh, okay. All right. Ano naman ang reaksyon po ninyo dahil nagsalita na rin si Senador Bato de la Rosa. Alam nyo, Usec, maganda din itong ginawa ni Senator Imee Marcos. Dahil biglang lumitaw eh si Senator Bato. <laughs> Di ba nagtatago siya?
Opo, sana nga lagi pong lumitaw. Sana lagi na po.
<laughs> Opo. At sinabi niya, naghahanda siya ngayon eh, si Senador Bato. Sakali maglabas daw ng arrest warrant ang ICC laban sa kanya. So, naghahanda din siya ng kanyang petisyon sa Korte Suprema upang harangin ang arrest warrant. So, binigyan din ng senador na hindi niya kikilalanin ang ICC at susunod lamang kapag naglabas ng arrest warrant ang Korte sa Pilipinas.
Okay.
In fact, sinabi niya, may balak siya pumunta ng The Hague. Opo.
O di mas mabuti po doon kung doon na po rin siya mag-stay muna.
<laughs>
Kung hindi, para po di ba sabi niya po niya noon, para gusto niya maalagaan. Kahit nga po si Senator Bato, gusto nilang, ay Senator Bong Go, sana daw maalagaan nila si dating Pangulong Duterte. Di mas okay po. Hindi naman po sila pipigilan kung pupunta sila doon.
Okay, sige. All right. Thank you so much po, Attorney Claire Castro, Usec. Good morning.
Salamat, Aljo. Thank you.
Good morning.
Morning.